Ay, grabe.
Lalim.
Unahan mo na. Bawasan ko.
Kaya? Kapal.
Opo.
Sige lang. Hindi ka sumuko.
Bali, babawasan ko pa rin po ang unahan nito, ma'am, ha?
Oo, yun nga eh. Oo, okay lang.
Wait lang. Okay. Medyo didiin ko, ma'am, ha?
Sige.
Sabihin niyo pag masakit.
Hindi.
Sakit, ma'am?
Kaya.
Okay. Teka lang, titignan muna natin. <laughs>
<laughs>
Ah, madikit siya. Kaya nakakaramdam ka na ng sakit.
Mm. Mm.
Pero kaya mo. Madikit siya.
Kaya, kaya.
Hello.
Ang lalim na.
Mm-mm.
Nakabang talaga dun.
Ulit.
Sige.
Sorry. Sabagay, napa-opera mo nga eh. Namaga nga eh.
Napa-opera. <laughs> Namaga na nga yan.
Sorry.
Sige.
Hiwalay ko lang yung dry skin, ma'am, ha.
Sige, sige.
Medyo masakit talaga, hindi medyo.
Mm. Sanay na ako. Sanay na linisan niya ng ganyan.
Balikan ko para lumambot konti.
Sige.
Ikaw din na mag-ready ka na.
<laughs>
Nakakatuwa kayo, ma'am. Bakit?
Ba?
Kasi tignan mo, kahit nasasaktan ka, hindi lumalaban yung paa mo.
Mm.
Nakaano lang siya. Naka-relax lang siya.
<laughs> Eh, sanay na kasi siya ng
Yan.
ganun. Sanay na na
Kadalasan kasi mga nililinisan ko ganito, lumalaban.
Lumalaban. Mm.
Kaya mas lalong masakit siya.
Mm.
Mas malalong mahirap tanggalin.
Mm.
Sorry.
Sige.
Dry skin.
Yun yung masakit, eh, yung dry skin.
Yes.
Tsaka kahit yung pag ano, aapa ka, parang ramdam mo may naka.
Sorry. May nakabaon pa dito.
Mm.
Medyo didiin ko.
Sige.
Yun. Dry skin.
Tanggal na.
Ito pa.
Mm.
Balikan ko.
Mm.
Dito tayo ulit. Kailangan ko itong pwerasahin, ma'am.
Prepare sa'yo. Sige, kailangan matanggal eh.
Opo.
Nakabaon na kasi.
Sobra.
Sobrang baon na baon na, no?
Yeah.
Mm.
Tanggal ko ng kuko.
Mm.
Dry skin.
Yes.
Medyo didiin ko.
Mm.
Aba.
Ito na. Dinidiin ko na. Tigas pa eh.
Lumalaban yan, no? Kaya talaga magpatanggal.
Namuna nga yung dugo sa loob eh. Gawa ng pagbaluktot ng ano. Yan ma'am, kuko yun. Sorry. Konti lang yan ma'am.
<laughs>
Pero masakit yun kasi nasa dulo na siya.
Nasa dulo na. Okay lang, kaya.
Hindi kasi makuha yung buong dry skin pag hindi nakuha yun. Yeah. Sorry ma'am.
Ang laki.
Sakit ma'am.
Sige. Kaya.
Dry skin pa yan. Tigas pa eh.
Pero yung kinakapitan po ang manipis.
Ah, yung balat laman na ano, balat.
Oh, balat na. Masakit na masakit siya. Hindi.
Hindi naman, kaya. Kaya.
Ang gaan ano ng ano mo, mama.
<laughs> Ah, sige.
Parang ang smooth lang ba? Huwag mo itong babasahin, ma'am, ha?
Oo. Kasi kapag ako nga nililinisan talaga duguan lahat yan. <chuckles> Mm.
Ang smooth mo lang, yung nakaupo ka lang, wala lang.
Mhm.
Yeah, medyo matigas to. Didin ko.
Ah, hindi na, hindi ko na nararamdaman. Masakit.
May kuko pa yun.
Hmm.
Yun.
Ang gaan nga ng kamay mo, ah.
Sorry, diniin ko na.
Sige.
Ay, hindi. Manipis lang talaga siya, pero hindi man siya magdudugo. Siguro. Siguro.
<laughs>
Ibang pang push ko doon. Sakit, ma'am.
Hindi.
Yeah. Eh, andun pa. Hilahin ko nga muna to.
Ah.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Yan.
Sige, kaya.
Opo, madikit to.
Hmm.
Maliit lang na ingrown to.
Hmm.
Itaas ko naman na.
Sige.
Yan. Kuha na.
Ah, kuha na. Yan. Oh, biruin mo yun. Oh.
Dumugo siya ng konti. Mama, half day yan.
Pag hindi natanggal yun, lalo na yun, ganun yung nangyayari sa ano ko. Oh, lamig ng paa ko, ah. <laughs> Para ng bangkay itong paa ko.
<laughs>
<laughs> Na-tense.
Opo. Pero yung pagka-tense niya wala lang.
Ah.
Wala lang. Bahala ka dyan.
<laughs> Bahala ka diyan.
Ganun.
Basta matanggal yan.
Parang yun na lang yung nasa isip niyo eh.
Eh, eh.
Ang galing. Congrats.
<chuckles> Salamat sa pagtanggal.
Hindi sa kabila pa. Meron pa, ma'am, ha?
Meron pa ba?
<laughs> Sa kabila.
<laughs> Akala ko kabila.
Mamaya na muna.
<laughs> Excited sa kabila eh.
Ito meron pa ako eh. Kaya pala dinidikit-dikit mo na. Sabay ganun. <laughs>
<laughs>
Di ma'am, alam mo kung bakit. Malambot po kasi yung ano nyo.
Laman. Balat.
Oh, balat po.
Mm.
Hindi na po siya ganun kahirap
Mm.
na tanggalin. Kasi meron po yung matigas talaga. Pupirsan mo ng husta.
Oo, yung makunat siyang tanggalin, ano.
Sorry ma'am.
Mm.
Ay. Sorry po. Dapat sa paa, ma'am. Kasi ganito na yung kuko mo.
Mm.
Huwag ka nang magpa-cutics.
Mm. Ah, dapat wala ng cutics yan.
Opo.
Mm.
Ma'am, babawas pa ako ha. Titignan ko lang kung kaya pa.
Sige.
Sabi ko na dun eh. Sorry, ma'am.
Mm. Tigas pa yung ano yun eh. Lugar na yun.
Opo. Meron pa po.
Mm.
Bumaluktot pa po.
Mm.
Sakit, ma'am.
Mm.
Ayan, dry skin na lang. Ang lambot oh.
Kuko pa rin?
Dry skin, ma'am.
Ah, dry skin na lang.
Manipis na lang.
Wala dito. Laga.
Okay na. Wala nang nakatukod sa dulo. <laughs> Oo.
Ramdam mo ba, ma'am?
Kaya sabi ko nga sa mga ano, parang ano na naman itong aking ano ah, mamamaga na naman to ah.
Natakot ng mamaga.
Kasi ano na naman, mas sakit na naman kako yung puno ng aking kuko. Hindi ko na kaya eh. Hindi ko na masagad ang pagputol dun sa hanggang dulo.
Wala, ma'am. Ang pagkat po sa nipper, ma'am, hindi po dinudulo ang pagkat.
Ah.
Unahan lang po. Ipupush lang po yun ng pusher, ma'am.
Ah.
Kasi sobrang sakit po pag kinat mo siya.
Oo, yun nga eh. Kaya sabi ko, hindi ko na kaya doon sa ano, dulong yun. Tsaka siyempre pagka ako, nararamdaman ko na yung sakit, ititigil ko na. Dahil ano, ako yung gumagawa. Pero pagka iba, sige lang, sige lang.
Okay lang.
<laughs>
Kamusta na kaya yun?
<laughs>